Anong ginagawa mo niyan, Kuya Balong?
Ah, maghanap ako guys ng ano guys, ng ano, maghahanap ako ng talangka guys, kung anong laman dagat dito sa ano, kasi naligo kami sa dagat ngayon.
Anong ginagawa mo dyan? Ah.
Uh, birthday ng pamangkin ko, i-shout out ko na rin yung birthday ng pamangkin ko sa si Alex Austin Barba, yan. Sana maging malusog sa araw-araw ng birthday niya. And then, maghahanap na tayo ngayon guys, may baso tayo dito guys. Maghahanap tayo sa ilalim kasi marami ako nakikita kanina, hindi ko na na-vlog kanina, gawa ng busy ako kanina. Yan, maghahanap tayo sa ilalim guys. Siguro mga one minute lang makakahanap siguro kasi sobrang dami naman sa ilalim. Magkabungkol tayo sa bato. Kaya sabi ko nga guys, ano, eto may baso tayo. So, pa maghahanap tayo dyan guys, ha. Supportahan niyo ako guys sa aking YouTube channel, ganoon sa aking Facebook page, Hari ng Mukbang Vlog. So yun guys, sisimulan natin walang kwentang challenge na to guys. Pag nakakita tayo guys, imumukbang natin guys. Pero dapat yun guys, buhay yun. Hindi pwede yun na ano, hindi po pwede yun na patay, gawa ng baka scripted. So yun guys, buhay yun guys. So guys, think. Abangan nyo yun guys, magkatayo. Yan guys, wala naman ito guys ha. Baka makikita nyo, wala naman. Wala ka naman naman yan guys. Patay sa ilalim guys. Wala pa tayo nakita guys, ayun o. Wala pa, pero may napansin na tayo guys, nagbungkal kasi anong bato. Lulubog tayo guys, meron pa yan guys. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Lahat na may pag-asa. So yun guys, nakakita tayo guys. Ayun o. Ayun guys o. Ayun o. Kung mapapansin nyo guys. Oh, grabe. Ayan guys, kung mapapansin nyo guys, ayun o. Ayan. So baka makawala to guys. Harangan natin to ng kamay guys. Ayun o. Ayan guys, kung napapansin nyo guys, ayan. Buhay yan guys. So, ayan. Sa, sabi ko nga, sabi ko sa cameraman ko, mga ilang minuto na kaya yung video namin bago namin magawa to. Yan. Sobrang ano talaga guys, naman ang maligo kami dito, puyat pa kami guys, galing kami sa work. Magkasundo kami mga tropa namin na maligo kami dito. Ayan guys, naghanap ako ng ganito kasi sabi nila guys, marami daw ganito dito kaya ito yung hinadjust ko rin dito para makasama. Kaya imumukbang natin to guys ng buhay yan. Papakita ko sa cameraman ko. Cameraman, ipapakita mo kasi ayaw ko ng scripted. Gusto ko yung ano, totoong video. Ayan guys, buhay na buhay yan guys, basic. Ito yung hawak natin guys, na tasa kanina guys, ayun o. Ayan! So, basic! Sobrang late lang to guys, wala tayong makita malaki. Ano? Ano? Ayan guys, nangingipit. Yan, ha? Nangingipit pa yan, ano? Ano, kung nakapansin nyo guys, boy yan guys. Super, super guys, nguyan to, basic lang to guys. Kasi sa akin mga Facebook page at saka YouTube channel ko, ah, uh, nagabukbang talaga ako guys ng mga hilaw, exotic food kasi ako guys, yan. So, kung makapanood po itong video na to, i-share nyo to, i-follow Facebook page sa akin ng Mukbang Vlog. Yan, i-subscribe nyo na sa akin sa akin YouTube channel, Kuya Balong Vlog. Ayan guys, nguyan to guys, basic! Mm. Ah! Ano? Basic! Ano? Ah!
Ah, sobrang pait pa nito guys. Hindi ko kasi alam to guys kung anong ano to. Kung ano exotic food po ito. Hindi ko alam kung ano to. Ah. Yan. Kinuha lang natin, kinuha lang ito guys sa ano guys, sa ilalim ng dagat. Ayun. Ah. Wala tayong tubig dito guys. Wala tayong ano, wala tayong mautusan na tubig. Si, ah, may nagpa-challenge sa akin guys na ano, si ano, si G R Inano from Occidental Mindoro. Iinumin na rin natin tubig ito guys. Basic! You know? Ah! Ayun guys, yung taas ito, walang laman na guys ha. Hmm. Ah! Inom tayo guys ng tubig guys, ano? Ano, para makikita nyo, hindi siya scripted. Nilagyan ko lang siya ng kunting, ano, kunting tubig. Para hindi siya scripted guys, ayan. Ano? Itatapon natin ito guys, papalitan natin ng bago. Baka sabihin nyo scripted, ayan guys ha. Papalitan ng bago guys. Marami nanonood sa akin guys sa paligid ko ngayon. Ayun. Ayun guys, papato natin guys ha. Basic. Cameraman, ilapit mo yan ha. Ah! Sobrang alat. Basic! Ano? Ah! Ayun guys oh. Ah! Ah! Basic. Ayun pa guys oh. Ayan! Ah! So yan guys, kung bago ka pala sa aking YouTube channel, Kuya Balong Vlog, pindutin mo na yung bell icon para update ka sa akin sa mga walang kwentang vlog ito. Ako pala sa Hari ng Mukbang Vlog, Facebook page, follow, like, and share aking mga video. Comment ka dyan sa baba para next vlog ko guys, ma-shoutout kita. So yan guys, maraming maraming sala sala salamat sa mga wala sawang sumusuporta. Shoutout po kay Sir Mervin, kay, kay Sir David, shoutout po sa mga followers ko, sa mga walang sawa sawang sumusuporta sa akin. Thank you guys. Thanks for my watching to my YouTube channel, ganun sa aking Facebook page, Hari ng Mukbang Vlog. Thank you guys.